Hello guys. Si Kidlat nandito na sa bahay. <laughs> Gagaling na sa bundok. Ngayon, kakain na kami. Yan guys, oh. Yan ang pagkain ni Kidlat, saging. Aming ulam. Ayan. Ito po apple. Bunga ng apple ko sa bundok. Yan. Ito papaya. Bunga din ng papaya ko sa bundok, dinala ko na.
True.
Tapos, lalo ito, ayan, papaya pa, oo. Sayang, twenty piraso, fifteen lang na uwi ko. Ito naman kaliyo, ito kaliyo. Yan. Bigyan kita dito, balat lang, kala mo. Okay.
Tempo.
Okay. Okay. Si Aloy na lang, sama ko si Aloy.
Ah, Aloy.
Pogi.
Yan.
Pogi, pogi!
Ay, ay, si Botoy.
Ay!
<laughs> Ah,
Poging may bukol!
Sabi, asan bukol mo?
ayan. Okay na.
Asan bukol mo? Wala na.
Okay guys, kain na tayo guys, kain na.
Gutom lang yan.
Kain na kami.
Mas hindi pala napindot ni Papa. <laughs>
Ayan.
Gutom lang yan. Sabi mo, Aloy. Gutom lang yan. Uy, mami.
Sa bundok guys, wala kain-kain, puro prutas kinain. Yan.
Aloy, gutom lang yan.
Okay, chibog-chibog na. ten four, ten four, ten four. Oh, ay.
Saan ka na?